Pinuntahan nga namin ang isang falls kung saan matatagpuan ito sa boundary ng Magallanes, Cavite at Nasugbu, Batangas.
Sa exact location nito, sa ilaw yan, no?
Para sa mga gustong pumunta, pwede nyong i-search sa Google Map or Waze ang Utod Falls.
Ano meron?
At syempre, matatagpuan ito sa Barangay Utod ng Magallanes, Cavite. Galing main road papuntang Talon ay maglalakad tayo ng mga thirty minutes.
Hi! <laughs>
Pagdating naman sa daanan, may mga part na paahon. At syempre, meron ding pababa.
Ito yung
Para sa mga first time, hindi naman siya mahirap tuntunin. At eto na nga, narating na natin ang may part na ilog dito sa falls.
yun. Sino yan, B?
At syempre, may cottage na rin dyan. Magmula nga dito, maglalakad pa tayo ng mga five minutes bago nga natin marating ang talon.
Ayun.
At dito nga, babaybayin namin ang isang makitid na daan.
Maganda. Hawak. Oh, ano?
Kitang-kita nyo naman nahihirapan yung aking pamangkin at ang aking anak.
Dapat doon pala sa baba. Oh. Diyan.
Kasama ko rin pala dito yung aking mama at ang aking bayaw.
Mga master.
Dito nga mapapansin natin ang tubig ng ilog ay hindi nga ito ganon kalinaw dahil sunod-sunod pala ang ulan dito sa lugar.
O, Aaron, hawak. So dito muna tayo mga master sa
Sa pagpunta namin dito may nakasabayan pa nga kami at gusto nga lang nila masilayan ang talon.
oo.
At eto nga si Sir ang siyang mismo nagmamanage nitong lugar. Pagkatapos nga niyan, tumawid na kami sa isang tulay kung saan yari ito sa kahoy.
Overnight na rin yan. Tulay.
Medyo nakakapagod lang ang pagpunta rito dahil nga sa ganitong klaseng daanan.
<laughs> Tandaan.
Pero kung sakaling narating nyo na ang talon ay mawawala rin ang lahat ng pagod nyo.
So ito na mga master. Okay, kita.
At noong malapit na nga kami makarating ay inalalayan kami ni Sir. Sa mga gustong pumunta dito sa falls ay marami nga silang mga cottages dito at ang presyo nasa three hundred to five hundred. Pwedeng pwede nga kayo mag-overnight dito at may kuryente na rin. Pagdating namin, agad namin nilatag ang aming mga gamit. At dahil medyo may kalayuan yung aming nilakad, eto ako ngayon nauhaw. At tamang-tama naman may nakita tayong tubig dito. At mamaya ipapakita ko yan kung saan yan nanggagaling.
Dapat dito ulam, sardinas lang.
At dahil dito sa aming adventure ay nagutom na kami.
Pero ngayon, meron ng
Kaya naman nilabas na namin yung aming mga baon. Binitbit na nga rin namin itong paksiw.
paksiw, saka alim alimasag, spaghetti,
Isinama na nga rin namin dalhin itong napakasarap na mga alimasag. At syempre itong mga kamote.
kamote, saging, at kanin.
Kasama na rin yung saging, isang bakit na manok, spaghetti at kanin.
<laughs> Ayun. Kanin.
Syempre matapos ko mapakita yung aming mga malulupit na baon, eto papatakamin ko na lang kayo sa aking bawat subo.
Ito. Oh.
Syempre yung una kong binanatan dyan yung alimasag. Napakalasa kasi nito kapag tinuklap.
Sarap.
Actually naman lahat ng parts talaga ng alimasag ay masasarap.
Now guys.
Pagkatapos nga namin kumain, agad ko naman pinuntahan ang lugar kung saan matatagpuan ang talon. At dito nga may naabutan tayo mga bata na naliligo at walang takot na tumatalon. Nasa fifteen feet nga ang sukat ng lalim ng tubig dito. Kaya naman itong mga bata umaakyat dun sa tuktok ng bundok. At kung narating nila yung pinakataas, maglalakad sila hanggang dito.
Sila mga lodi, doon yun sila dadaan. Tapos,
Tapos dito sa taas may ilog kasi dyan, tatawid sila.
maglalakad dito.
Pagdating naman dito sa falls, dito na sila tatalon papuntang baba.
And then, dito yan sila tatagos. Tapos, galing dyan.
Eto nga ang mga libangan ng mga kabataan dito.
Tap, uh,
Eto nga ang isa pagkatapos tumalon dito dumaan. Habang ako ay nakatingin sa kanya, ako ay kinakabahan. Pwede kasi siyang madulas dito at madisgrasya. Dahil alam naman natin ang mga bato kapag dinadaanan ng tubig.
<laughs> lakas ng loob, oh.
Nagkakaroon nga ito ng lumot at sadyang madulas. At nung nasa taas nga siya, tumalo na naman.
Oh.
Pagkatapos dito sa falls, pupuntahan na natin at Ipapakita ko sa inyo kung saan nagmumula ang tubig na ininom ko kanina.
May pupuntahan Yung itong klaseng inuman kapag nasa bundok kayo.
Dito babaybayin natin tong gilid kung saan makikita natin ang isang hose.
Papakita ko sa inyo mga master.
At dito banda matatagpuan natin ang isang maliit na bukal.
Ito siya.
Dito nga naiipon ang mga tubig at nilagyan nila ito ng hose papuntang ibaba sa mga cottage area.
Yung tubo na inuman natin, dito yan nanggagaling. Ayan.
Ito lang kasi ang tanging supply ng tubig dito sa lugar.
Punta doon, baba, hanggang doon.
Pwede ka namang bumili kaso medyo may kalayuan lang talaga.
Ayun. Ito mga master, doon nanggagaling sa dulo.
Tapos dito ipapasilip ko sa inyo kung saan talaga nagmumula itong tubig.
I-zoom natin para makita nyo.
Dito sa makipot na butas, izoom natin para makita nyo ang dumadaloy na bukal.
Ayan o. Kita nyo yung tubig.
Para lalo kayong mamangha sa ating mga kalikasan.
Diba?
Hindi na nga ito bago para sa akin kasi sa mga hindi nakakaalam, laking probinsya po ako.
Filtration ng mga makina. So ito yung filtration na natural.
Ganitong mga klaseng tubig ang aming sinasalok pabalik ng bahay.
Napi-filter yung tubig.
Pagkatapos nga niyan, ito ipapakita ko sa inyo ang paligid nitong falls. Sa mga oras na ito, kami pa lang ang turista. Napakasarap nga ang maglublob dito sa tubig dahil malinis at napakalamig.